So mga kapaparats, welcome to my vlog again. So ito tayo paparats. Ah, babiyahe tayo ng Grab para maiba naman. Ah, maiba na naman ang ating vlog mga paparats. Ah, susubukan natin kung papaano ang buhay ng isang Grab driver. So mga kapaparats, susubukan natin mag Grab Express ngayon kung malakas ba o matumal pa rin. So mga kapaparats, mayroon akong client ngayon, may C S akong pumasok. So dito pipick upin ko sa may Bergo Street, sa may Petron, sa may Apana Street. So tara mga kapaparats, natin ang ating client mga paparats. Ay, ito na pala. Ito lang po. Ito lang. Ah, sige po, thank you. So mga paparats, pinadala niya is documents. Dadalhin natin sa U S Embassy mga kapaparats. So pipicturan muna natin mga kapaparats. Approve na mga paparats. So dadrop natin siya sa U S Embassy
Paano masabi?
sa Roxas Boulevard, Ermita, Manila.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So tara mga kapaparats, samahan nyo ako sa aking paglalakbay para mag-deliver at maghanap buhay.
Magpa part-time tayo sa Grab Express. Subukan natin mga kapaparats kung paano ma-experience ang isang rider ng Grab Express. Challenge to mga kapaparats. Papasok tayo dito mga kapaparats. Sir, deliver lang. Deliver po.
Ha?
Deliver.
Para saan?
Ah, uh,
Kanya ko. Para. Wala dyan siya. O doon, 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 sulat o ano?
sulat po, uh, documents.
Dokumento na. Sa center, dali mo to.
Sa Saan po ako ikot sir? Ikot po ako doon?
Sa sa gwardiya ron, sa gwardiya, tanong mo kasama parada motor mo.
Ah,
Yung gwardiya ron kasama namin, tanong mo.
makakalusot sir.
Huwag mo, tama na. Huwag mo kasama parada eh.
Di-deliver lang sir, sa loob. Okay lang po. So mga kapaparats, ito lang yung pinadala niya. Papunta ng Victoria Tower sa may Timog para i-deliver yung items na pinadala ni Madam. So tara mga kapaparats. So ito na tayo, konting-konti na lang mga kapaparats. Sa Timog Avenue na tayo. Koni po, Koni.
So na-drop na natin mga kapaparat. So antay ulit tayo ng panibagong booking kapaparat. May pumasok paparat papuntang Quezon City, Roxas. Bali sixty-eight pesos lang. Ma'am, mali po ba ma'am?
Oo.
<laughs>
Yung location ko kasi.
Ano papadala nila ma'am?
Ito susi. Pwedeng picturean ko?
Ah, sige po. No problem.
Kasi susi ito ng bahay niya.
Sige po. Okay na po.
Sa ano yan ipapadala, kuya?
Sa may.
Ano ba yung nalagay ko? Baka mali ah.
Baka mali na naman ma'am ha.
Ano nga, kuya, kung ano yung naibook ko?
<laughs> Sa may fifty-eight Haishi Street.
Tingin?
Hiyachi ba yan? fifty-eight Hiyachi Street.
fifty-eight. Ah, ayan. Hanapin mo na si Miss Raquel.
Ah, Miss Raquel Kondo. Ah, sige po ma'am.
Mali yung napindot ko, kuya. Doon yan, di ba?
<laughs> Buti na lang medyo malapit-lapit ma'am.
Sa kabila.
<laughs>
Oo nga eh. Thank you, ha.
Sige po, thank you. Lalakbay na ulit tayo mga kapaparat. Kukuha na natin yung items ang pinadala ni Ma'am is Susi. Susi daw ng bahay nila. So malapit-lapit lang naman ito mga kapaparat. So ganito talaga sabi nila mga kapaparat, ang mga Grab Express, Grab Food. Talagang mayroon daw talagang nagkakamali na hindi naman sinasadya. Kailangan lang talaga mga kapaparat ng mga tiyaga, pasensya.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Dahil yan yung pinasok mong mundo ng pagka-Grab. Pero ang sarap sa pakiramdam mga kapaparat, bilang isang Grab driver ka, bukod sa natutulungan ka nila para maghanap buhay, natutulungan mo rin sila.
Paano masabi?
Dahil kung alin, ano yung mga hindi nila madadala, ipapadala nila sa'yo, maihahatid mo sa mismong bahay nila. So, hindi na sila mahirapan pa para bumalik o magmamadali man lang. Katulad nito, susi ng bahay na iwan, nakalimutan ibigay siguro sa anak o sa asawa o hindi naiwan, kaya Buti na lang at mayroong mga katulad ni Grab na pwedeng padalhan. Hindi man lang si Grab, meron din si Sir Speedy, Lalamove. Marami naman mga paparats. Depende na lang sa client kung ano ang gusto niyang apps na gagamitin para i-book yung kanyang ipapadala.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So tawagan natin mga kapaparats yung magre-receive nung pinadala ni sender. Number fifty-eight.
Hello?
Hello sir, Sir Grab po.
Hello?
Ah, dito na po. Sir, okay na po, nandito na po. Sige po, thank you. Ma'am, nagpadala po susi.
Oo.
Wait lang po, pipicturean ko lang po ma'am.
Hmm, aakayin. Hinang-hina na talaga si mister. Ay.
Sige po, thank you.
Oo.
Sa entrance na lang yung pababa.
Mismong labi ma'am.
Oo.
Pagbaba ng hospital.
Oo.
Ah, okay.
Buksan ko lang sir.
Ah, sige po. So, natin si tatay ng coins. Tay. Mga paparats, dito ako sa pare ko. Oh. Wala man lang pakain sa akin, ngayon lang kami magkita. Ang kuripot, tignan mo yung motor niya, oh, ang ganda, Mio. So mga paparats, may booking ako. Alis na ako, hindi naman ako pakakainin ng kumpare ko. Wala to.
Yan naman, mabi, ay, ano na oh, may
Ayan oh, makikita mo yung pagmumukha na yan ng pare ko na yan. Tandaan niyo yan. Hindi nagpapakain sa kumpare.
Hindi totoo yan.
busy na naman yan eh.
Bola lang yan.
Ganda ng super, oh.
Ah, pre. Subscribe mo na lang ako dyan pre, sa YouTube channel ko. Yun na lang yung pag-asa ko sa'yo kahit di mo na ako pakainin. <laughs>
Ganda, no?
Ah, pre.
Ang may birthday mama.
Opo, eh. Dapat nga kanina pa yan, eh.
<laughs> Nahuli na.
Ito kuya, one fifty.
Thank you.
Salamat po.
Sige po.
Salamat po kuya.
Sige po. So, bigay si ate ng one fifty. Mukhang may birthday party to, mga kapaparats. Red ribbon. Opo, Angel po. Angel. Angel Recto. Hawak na lang ma'am. Picture lang ka lang. Thank you. Kagandahan dito paparats sa mga ganitong mga trabaho ng Grab Express o mga Grab Food. Nakakatulong ka na sa mga client mo, natutulungan ka rin nila, at tapos nakakapasyal ka rin sa iba't ibang lugar. Yun kagandahan nun mga kapaparats.
Oh my God! Wow!
Thank you sir.
Opo, Las Piñas.
Sir, picture lang tayo. Thank you sir.
Thank you, ingat po.
Okay.
So mga kapaparats, nakuha na natin yung items dito sa may Las Piñas, sa may ano, All Day Supermarket. So di-deliver natin ito mga kapaparats sa Quezon City, sa Layang Layang Street.
Paano masabi?
So ito na siguro ang huling biyahe ko mga kapaparats. Medyo pagod na tayo. Pag na-drop natin to mga kapaparats, pahinga na muna. So, so mga paps, ito na yung pinakahuli kong biyahe. Medyo paulan na, pumapatak-patak na. Nandito ako sa may Layang Layang Street Subdivision. Uh, kadadrop ko lang ng aking items na pinick up sa Las Piñas. Ganito pala ang buhay ng isang Grab driver mga paps. So kayong mga nagbo-booking, sana naman maawa kayo sa mga rider na matyagang naghahatid at naghahanap buhay sa mga papadala nyong mga items. Sana naman huwag kayong manloko. Hindi ho basta-basta ang maging isang driver sa rider. Mahirap po, kaya sana naman maintindihan ninyo at wag na wag po kayong magbo-booking ng fake booking. So mga ka-rider, mga ka-Grab, ka-express, ingat sa pagdadrive. Alam kong may mga pamilya rin kayong inaasahan na nag-aantay sa inyo na makauwi kayo ng maayos at ligtas. So huwag kalimutang magdasal paps, mga ka-rider. So hanggang dito na lang, and sa aking first day, day one na paggagrab. Uh, medyo nahirapan pero kaya naman. Ganun talaga. Sa umpisa mahirap, pero pag gamay na, madali na yan. So mga paps, uh, see you next vlog again. Uh, thank you sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Alam ko na, alam na ninyo yan kung sino kayo, hindi na, na hindi ko na kailangan isa-isahin pa. So mga kapaparats, thank you, bye bye.